Guys, good morning! So ako nakabihis na ako. Pupunta ako, kuha ako ng barangay clearance, police clearance, tsaka N B I na. Magre-requirements na ako. Kaming dalawa ng kapatid ko ulit. Tapos, si Ayush maiiwan lang guys. Isinama na doon. Yung naririnig nyo, hand tractor yun. Yung pinipalapila ni Papa, yun na naman gagawin nila. Sama-sama si Ayush doon. Tito ko, si Papa ko. Ayan. Oh, ayan. Tito ko yan, kasunod ni Papa ko yung nag, nagtutulak guys. Yung may-ari ng hand tractor na yan. Si Papa. Yung bunso naming kapatid, yung katabi ni Ayush. Nagbaon pa yan ng tubig si Ayush guys. <laughs> May mga eels kasi itong ano, itong ano namin. May, may nahuli silang eels. Sana mayroon din ulit ngayon para matuwa lalo yan si Ayush na sumama siya dyan. Oh. <laughs> Uuwi din yan. Iuwi din yan mamaya kaagad pagka nakaalis na kami. Kasi itong driver ko naliligo pa. Daig ang babae. <laughs> Matagal maligo. Pala yung mga pinsan ko dumating din. Ayun o, yung matangkad. Tangkad ng batang yan. Ito yung bunso nila. Tulong yan sa papa nila na mag ano, mag ano ng tractor. Okay lang. Andyan naman yung kapatid ko din. Wala siyang pasok ngayon eh. Oh. Hi guys. Kuha lang kami ng police clearance, 'di ba? Ah, wala kasi yung ano, naka-in charge doon. Dumiretso na kami dito. Papunta po ito sa ano, sa bahay ng tito ko, kapatid ng mama ko. Birthday. Ah, makikikain na lang din kami ng tanghalian, guys. Nagdala na lang kami ng dalawang litro. <laughs> Ng pinsan ko, guys. Ayan. Daan lang kami. Ayan. Sarado ang bahay kasi nandoon malamang sa birthday ng papa niya. Daming malunggay, oh. <laughs> Nakakatuwa, guys. Hindi namin alam yung daan. Aba.
Murag diri man gud to kana dito. Oh.
Balay ni J J asa pun pa ini. Mga kadaghan mo ganun balaya. Dito. Dito tika.
Part of Mabinay pa rin to guys ha. Pero hindi namin alam. Palibhasa kasi nandun lang kami sa barangay namin talaga nakapaikot-ikot. O, di pa ako nakapunta dito. <laughs> Nakasalalay guys sa mama ko. Ang layo ng lalakarin namin. <laughs> Nagligaw-ligaw man guys. <laughs> Nagligaw-ligaw. Naliligaw na. Uhaw ra ba? Hurot man irong coke karon. <laughs> Kami na lang diniinom sa daan guys ng coke na to. Pag kami naligaw. Ah. Nakalibunan. <laughs> Yung linya ng tubig, yung inaalala ng mama ko, ano, susundan natin ang linya ng tubig. Nanulop na lang mi guys. <laughs> Uy, ayaw ko ninyo biyahe, di na mo dapat. <laughs> Wala namang daan to. Pambihira tong tour guide namin eh. Wala na, nagka-rashes na ang aking mga sensitive skin. Pag dito ka guys nakatira, bawal kang malasing. Or else uuwi ka. <laughs> Bugbog sarado ka sa daan. Tingnan mo yung daming bato. Ay.
Ganda na dyan, Nay, oh. Sorry guys, ano ngayon? Wednesday. So ngayon naka-schedule ako for N B I clearance sa Dumaguete. So tatanong, pwede ba akong magtrabaho dito kasi Filipino, oh, hindi na ako Filipino, Nepalese na yung passport ko. Pwede po. Meron na pong batas dyan. Pwede kaming magstay dito, mga former Filipinos. Good news niyan sa atin. Alam mo, um, pwede kaming magstay dito kasama ng mga dependents namin for one year. Pwedeng magtrabaho at pwede ring magnegosyo. Ah, di ba? <laughs> Sa mga magustong may mag-business dyan, pwede. So, pwede tayong magstay dito sa loob ng isang taon. At kung lalagpas naman tayo, ay syempre kukuha na tayo ng extension or any arrangement na pwedeng gawin. So, hindi natin kailangan kumuha ng A C R. Kasi di ba yung Alien Certificate of Residency. Kasi hindi naman tayo alien eh. Naturally born Filipino tayo. Kaya, ayun. At saka, basta, we will see. God is good naman. So, ngayon, pupunta kami sa Dumaguete na naman. Kasama ulit yung kapatid ko. Yan. Tapos, sa bahay, hanap-hanap pa tayo guys. Kasi ako, matagal na rin akong nawala dito talaga sa Negros. At saka, since Negros, kahit Negros ako, hindi ko kabisado talaga ang Dumaguete guys, na sobrang kabisado ko siya. Hindi. Kasi, dito lang naman ako, tengga lang naman ako sa Mabinay eh. Buong Mabinay nga, hindi ko yan na nalibot-libot. Kaya, <laughs> yun. So, maghahanap tayo, nand-, nandyan yung kapatid ko, kasama ko naman lagi. Hindi pa naman siya nakapasok, kaya yun. Good morning guys. So, it's Sunday today. November nineteen na guys. Bukas, mag-i-start na po ako mag-training dun sa Dumaguete. Kaya ngayong araw, ngayong umaga, hindi na ako pupunta ng church. Diretso na ako sa Dumaguete. Sila, para sa at least si Ayush, um, yung way niya papuntang church, ako naman pa, pa Dumaguete. Para hindi, para ma-, malibang ba siya. So, hindi tayo nag-vlog kasi sobrang busy po. Ay, wait lang po. Papasalamat po muna ako kina ate. Maraming maraming salamat. May dalawang nag-share sa akin ng blessing, guys. So, may pambayad na ako ng aking boarding house sa Dumaguete at nakabili na rin ako ng ano, tawag niya, ng pang-grocery.
Nakabili ng pang grocery. Nakabili na ako ng grocery. Yun. Na iniwan ko kay Ayush. Gatas. Yan. Ganyan kasi may weekly off naman sinasabi, pero hindi ko pa alam kung anong day yung off ko. Kung magkasunod ba yun o hindi. At saka syempre, trainee pa naman ako. Hindi natin sure. <laughs> Kung hindi ko nga natanong eh, nahiya lang din ako. Natanong pala kung with pay ba yung training namin or what. Anyway, at least sugod lang tayo ng sugod. <laughs> Tapos, busy kasi guys. Yung huling upload ko ay kailan ba yon? Nagpa-medical ako ng Monday, di ba? Pagka Tuesday ay kumuha na ako ng ano ng uh, police clearance, ng cedula, barangay clearance. Tapos pagka Wednesday, in-schedule naman ako ng ano ng sa aking N B I. Na-hit naman yung N B I ko kaya within seven to ten days. Pero okay lang naman sa ano sa company. Tinanggap naman nila sa akin yung slip na binigay sa akin ng N B I. Tapos ayun nga, pagka Thursday naman, balik kami dito. Ayan. Trabaho si mama ko yung nag-ano ng nag, nagabot, uh, nagbunot ng punla. Tapos to si papa ko nga, maagang maaga yan. Ako nagtanim ako guys. <laughs> Kaya mahirap mag-vlog kasi parang nakikiano din yung panahon ba. Madilim na minsan may paambon-ambon, ay dire-diretso na tayo ng vlog o ng ano ng tanim. Kaya ngayon lang. Andyan nga si papa ko. Pupunta pa yan, magsasamba yan sila mamaya. Talagang hinahabol-habol niya pa yung konting madadaanan niya ngayong umaga na mag ano mag-ayos ng mga pilapil dito kasi guys, pakapala ng pilapil talaga. Kasi nga pag maulan, maano yung tubig, malakas yung tubig. Tapos ano pa? Ayun lang guys. Ito mama ni Leo, nangunguha ng kangkong. Ang yung kangkong ko dito guys, hindi pa natapos-tapos kasi wala na ako maitanim. Di bale, kumapal na tong dito, nauna kong itinanim. Yan na lang din yung puputulin para itanim dun. Para matapos na yan. Matatapos din yung isang, ano, isang plot na yan.
Ayun o. Yung doon ako sa pinakaunahan kahapon ng hapon nagtanim guys. Tapos nung ano pala, nung Friday, kaming dalawa ni Ayush ay nagpunta din ng Dumaguete kasi may inalo lang sa akin ng submission ng papel doon, ang mga requirements ba. Pero kaya okay na. Tsaka ngayon, iwanan ko si Ayush dito sa bahay. Masamang pakiramdam ng batang yan. Kahit ako din. Hmm, wala tayong choice, balik tayo. Iwanan ko pa rin siya. Andyan naman. Aalagaan naman yan ng magulang ko. Sana ngayong araw guys, dumating yung mga pinsan ko na ano, tutulong magtanim. Kasi nga, kahit ako nandito lang ako guys, ang bagal ko magtanim. Tawa kasi ng tawa sa akin. Sabi nila, sus, nagbunga na yung una mong itinanim, hindi ka pa natapos mag <laughs> ano, hindi mo pa natapos taniman lahat. Nakakaloka, di ba? Sa Bisaya pa na, mag-Bisaya. Kasi yung pinsan siya, oy, Ginoo ko. Nag, namunga na lamang ng una nimong itanom, mapakakahumanana. Busy kasing lahat. Ngayon kasi anihan din ng tubo. Yung mga nagtatanim dito sa amin, busy. Lalo pat may mga estudyante. Eh ngayon, ang mga estudyante guys, kailangan binabantayan sa school. Parang yan sila iyo, ilang taon na yan. Eight. Binabantayan pa rin yan sa school. Hindi katulad sa amin dati. Nag-start ako mag-school ng six years old. Wala, walang bantay-bantay. Ngayon, iba na. Kailangan binabantayan ng mga bata. Kaya tuloy yung mga nanay hindi na nakakapagtrabaho. Ayun, walang ano. Sulo-sulo lang namin yan. Yung mga pinsan ko kasi, mga panday yun. Wala nang trabaho ngayon dahil nga walang materyales dun sa ano. Kasi may contractor kasing humawak sa kanila eh. Kaya sabi, pupunta. So yun yung inaasahan naming makakatulong sa amin na magtanim ngayong araw o bukas ba. Mabilis naman yung magtanim eh kasi mga lalaki yun eh. Um, so yun lang muna guys. Nakaka-excite mag-start ng trabaho at nakakalungkot din at the same time. Kasi syempre iwanan ko si Ayush dito. First time namin itong magkahiwa-hiwalay ni Ayush. Ganun talaga.
Tiis-tiis lang. Kasi magtiis naman tayong nagugutom, diba? <laughs> So, yun lang muna. Thank you. Thank you for watching. So guys, paalis na ako papuntang Dumaguete. Si tita ko, tapos si papa ko, hatid nila ako. Si papa ko, buhat niya yung luggage. Si Ayos, si mama, tsaka si Leo, nandun na una na, papunta yung simbahan. Tigil muna kami dito, tago muna kami. Kasi iiyak yun guys. Iiyak talaga yun. Ah. Sila, oh. Ayun yung luggage kong pula. Ganun pala yung feeling.